Shear line ang nagpapaulan ngayon sa Metro Manila at iba pang lugar sa bansa. Alamin natin kung magiging maulan ba ang pagsisimula ng panibagong work week mula kay PAGASA Weather Specialist Rhea Torres.
So magandang gabi po sa ating lahat. Sa update po sa magiging lagay ng panahon natin ngayong gabi hanggang bukas po ng umaga. Patuloy pa rin po yung epekto ng Northeast Monsoon as well as shear line sa ilang bahagi po ng Luzon. Kaya asahan po natin malaking bahagi ng Luzon area kasama po dyan ang Metro Manila ay makakaranas pa rin po ng makulimlim na panahon na may mga kasamang pag-ulan or pagkidlat at pagkulog. Sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, particularly sa ilang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao, generally fair weather conditions pa rin ang mararanasan. May mga tsansa pa rin po ng isolated rain showers or thunderstorms, usually sa hapon po yan or sa gabi. And wala din po tayo nakataas na gale warning sa anumang baybayin ng ating bansa, kaya malayo pong makakapalaot ang ating mga kababayan na may mga maliit na sasakyang pandagat. Iba yung pag-iingat lamang po sa mga planong pumalaot sa baybayin sa Northern Luzon dahil inaasahan pa rin po ang katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. And sa mga susunod na araw, magpapatuloy pa rin yung epekto ng shear line sa ilang bahagi ng Central at Southern Luzon, kaya patuloy pa rin pong makakaranas ng maulan na panahon ng ilang bahagi po ng Luzon area. At yan po muna ang latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Rhea Torres po, nag-uulat.
Maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Rhea Torres.